Hello guys. Ayan, punta tayo ng Riyadh. Punta tayo ng embassy. Then after ng embassy, mamimili po tayo ng gamit ng ating shop. So ayan, bago tayo lumarga, bago umalis ang ating airplane, mag-shout out muna tayo sa ating mga Veronatics family. Si kay Bon Jovi, Tay Raw Raw, si kay Yami Van, si kay Your Sunshine, Bunker, Loves Mary Ann, Langga Marites, Alvarez, Bro Ferfer, of course, sa aking nag-iisang ikaw, sa aking mga anakis na solid supporters, sa ating mga Veronatics, Bro Gigi Pan, Sis Josephine Taplatin. Sino pa ba? Sa vlog natin today guys is mamamasyal tayo sa Riyadh. Nandito na po tayo sa aeroplane. Ayan. Hindi natin papakita yung ano. So ito si Kabayan Josephine. Galing siya ng Hail. Ang naranasan niya guys ay kumbaga hindi siya pinalad. 8 months siya dito sa Hail. At ito, pwede natin pakita yung ano. Tignan mo yung kamay niya guys. Hindi daw siya binibilhan ng gloves. Tapos, hindi pa siya pinapadoktor. So, yun, nagreklamo siya sa agency niya. At tinulungan naman. Diba? Kasi, mahirap ang kalagayan niya. So, yun, sa mga OFW natin dyan na sinuwerte, pasasalamat tayo lagi. Kasi hindi, ang OFW talaga, hindi lahat ay swerte. Kaya alhamdulillah tayo ay sinuwerte sa ating pakikipaglaban. Ayan. So, chika-chika lang tayo muna, Marites, habang hindi pa. Pila pa ka oras? Pila ka minuto dahil?
8 minutes.
18 minutes.
8 minutes.
18 minutes na lang tayo. So, pwede pa tayo. Bukas, premiere natin. Today's Tuesday. February 13. Wake up like this tayo guys, no? Wala tayong lipstick. Wala tayong, hindi tayo nakapag pulbos. <laughs> Kasi premiere ko to bukas eh. Nasa ano na to bukas. Si Kay Bon Jovi kasi bahala diya si Koy, no? Maglakwatsa sa ako sa Riyadh. Ganito lang ang buhay. Pa sakay-sakay og eroplano. Ayan, para si bunker ko do. Pabakasyon-bakasyon lang. So, ayun, sa mga OFW dyan, magtiis-tiis lang at alagaan ang sarili. Sabi ko nga, kung maaari, magdala na lang kayo ng gloves galing sa Pilipinas.
Sa karton.
Hindi. Kasi totoo lang yung gloves doon. Yung kahit yung ginagamit namin sa salon. Matibay eh. Pero dito, manipis lang siya. Minsan ka, nakukulayan yung kuko ko. Kahit kuko ko, walang linis. Oh. Pero natural yan, guys. Eh, ayun natin pakita ang gawan ka na lang kuko. Wala na limpyo sa akong sister kay tungod. Pero mente siya busy. So, kahapon, naka program na yun na pupunta talaga ako ng Riyadh. Kaya lang ngayon lang natuloy. Dapat mag-bus ako kay kuan ba? Para tipid. Pero gilibre man tag kuan. Libre man tag pamasahe sa eroplano. So ayun, so ang pupuntahan ko doon guys, pupunta tayo sa embassy, kukuha po tayo ng affidavit of guarantee kasi meron tayong visit visa. So malalaman natin mamaya sa embassy kung anong mga requirements. Dala-dala ko na yung affidavit of guarantee. Kailangan sa immigration ng ating mga visitors. Malalaman nyo na lang kung sino yung mga visitors. Susunduin ko na naman sila sa Riyadh. Eh, dahan-dahan ang ating ano, salita kasi baka maano tayo. Narinig nyo kaya? Ayan, si Sis Josephine, taga kuan siya, taga Bohol. So, diretso ka pa niya ng ano? Diretso ka niya ng Bohol o mag-stay ka pa sa Manila?
Manila.
Ah, mag-stay pa siya sa Manila. Kawawa, no? Yung kamay niya.
Yan talaga ang makipagsapalaran, no? Susunod, magbaon na dyan kag isa ka sako nga. Tawa siya, pinatawa ko lang siya guys kasi para <laughs> oh, talaga dalawa. Pakit ara gud dahil imong duha ka kamot. Ah. Ya Allah.
Ano talaga siya.
Pero at least yun lang. At least pinauwi din siya, no? Kahit siyang bumili ng ticket. Siya guys ang bumili ng ticket sa 8 months niya. So, medyo ano, okay na rin. At least pinayagan siya kasi yung iba, hanggat hindi mo matapos yung 2 years, hindi ka papayagan yan kahit bumili ka pa ng ano niya, ng ticket. Buti siya pinayagan. At least. Tapos, naagapan. At least naagapan. Yan. Dumaan siya muna sa agency bago siya binili ng ticket. Kaya yan, at least nag-action naman yung agency. So, yun lang. Nakwento ko lang sa inyo. Pag-hi po, day. Pag-hi sa mga yan, iba mag <laughs> Tapos, asa man ka magpuyo ana sa Manila karon ugma?
Hello. Sa akong igagaw. Dara sa kuan Pasay ra.
Asa dapit? Pasay, duol ra.
Ay.
Duol ra pod siya. Nya. Hanggang dito na lang guys ang ating kwentuhan, char. Bye.
Kita na muna din.